Happy New Year sa inyo! Um, excited ako sa ride natin ngayon kasi dati ko pa gustong mag-ride dito at ngayon lang tayo nagkaroon ng chance. Gawin natin yung Laiya to Lobo Loop. At kung tama yung mga pictures na nakikita namin sa internet, ang ganda ng view dito. And merong mga gravel sections. Sa ngayon, andito tayo sa Batangas City. Dito tayo mag-uumpisa. At umaahon kami. At hinihingal na ako. <laughs> Let's go!
Clockwise loop ang gagawin natin. Mula sa Batangas City ay papadyak tayo pasilangan, papunta sa bayan ng Taysan at San Juan, kung saan liliko tayo patimog papuntang Laiya. Dito ay babagtasin natin ang southern coast papuntang Lobo, kung saan masisilayan ang magandang view ng dagat at kabundukan. Para sa akin, ito ang highlight ng rutang ito. Babalik tayo ng Batangas City para makumpleto ang loop. one hundred forty kilometers ang haba ng ride natin at may elevation gain na one thousand four hundred meters.
Medyo maahon ang ruta natin ngayon. At nandito tayo sa first part. At sa southern coastline naman mamaya, magiging rolling. At may mga maiksing ahon pero matatarik. Pero tingin ko, sulit ang mga ahon ngayon. Kasi maganda itong pupuntahan natin.
Isang potential na variation ng rutang ito ay daraan sa Taysan Lobo Road. Mas maiksi lang, pero mas maahon naman. Ito yung kalsadang dumaraan sa gitna ng Lobo at bumabagtas sa mga kabundukan. First time lang namin mag-ride dito sa part na to ng Batangas. At pinili namin dumaan dito sa Taysan dahil mukhang konti ang traffic at mukhang may potential na makadiskubre ng iba pang magandang ruta dahil medyo looban na ito. May karatula kaming nakitang papunta sa Mount Banoy. Mukhang may access dito para sa mga gustong mag-hike.
Ang kunat ng kalsada. <laughs> So pagdating natin sa bayan ng Taysan, ang plano namin, kakaliwa. Pero actually, kung didiretsuhin yung kalsada o pakanan, shortcut siya papunta sa Malabrigo Lighthouse at, at iba pa sa mga destination natin. Pero ahon naman yon, kaya hindi rin ganun kadali. Um, para sa amin, gusto muna namin ikutin. Aabot kami hanggang bayan ng San Juan bago bumaba papunta sa ano, sa Laiya. Para medyo mahaba-haba naman ang ruta natin. Taysan, let's go!
Andito tayo ngayon sa inner roads mula sa Taysan hanggang sa bayan ng Rosario, na mukhang magandang option dahil kumpara sa main road, bihira lang ang sasakyan dito.
Grabe ang lubak ng daan dito. <laughs> May obstacle course. Buti na lang pala, kinabitan ko ng gravel tire ngayon itong road bike ko. Kaya komportable pa rin.
Hindi nga lang match sa kulay, pero pagdating sa comfort, ang laking diferensya nito kumpara sa typical kong twenty-eight millimeter na road tire.
So far for the last uh, siguro ten plus kilometers, andito lang kami sa mga ano, uh, looban na kalsada. At bihira yung mga sasakyan actually uh, na na-appreciate namin, na-enjoy namin. Pero siguro seventy percent naman malubak. Eh, siguro yun yung dahilan kaya konti ang sasakyan dito. <laughs>
Hindi naman sa nagrereklamo tayo ah, dahil minor inconvenience lang naman talaga ang mga lubak dito. At sa totoo lang, mas nakaka-enjoy pa rin magbike sa mga ganitong daan kaysa sa matraffic at mausok na kalsada ng syudad. Lalo pa at nasa palusok na section tayo ngayon. Masarap lang pumadyak.
Okay, balik main road na tayo. So andito tayo ngayon sa Rosario, Batangas, on the way sa San Juan. Pagdating natin sa sentro ng San Juan, doon tayo kakanan papunta sa Laiya. Pero siguro kakain muna tayo kasi medyo ginugutom na kami. <laughs> Gusto mo dyan? Solve na tayo. <laughs> Um, ano nang oras na ba? Alas dose. Malapit na mag alas dose. At on the way na tayo sa Laiya. Medyo malayo-layo pa. Siguro mga twenty kilometers. Ay, ewan ko ba. Ramdam na ramdam ko pa rin yung bigat ng mga kinain ko nitong nakaraang Pasko at New Year. <laughs> Paramdam ko ang bigat ng katawan ko ngayon. Ang maganda niyan, yung pagbibisikleta is a magandang way para matunaw ang mga extra waste na <laughs> naging natin. Ang challenge nga lang talaga eh paano i-maintain yung consistent na pagbabike throughout the year. Uh, para sa akin, ang gumagana yung mga ganitong rides. Siyempre, gaganahan ka para magbisikleta. Pero kung passion mo talaga yung pagbabike, actually, kahit sa mga Local na roads mo lang, local routes, okay na siya. Enough na siya. And to be honest, kapag hindi kami nagra-ride ng mga ganito sa ibang lugar, masaya na ako makapag-bike lang once a week, every weekend. Feeling ko, kumpleto na yung week ko. Buti naging makulimlim. <laughs> Kanina ang init talaga eh. Nandito na tayo sa Laiya. Pero siguro mga four or five kilometers pa bago sa um, coastline. Pero malapit na yon. <laughs> Gumaganda na ang kalsada. Magkakatabi na yung resort. Ibig sabihin, malapit na tayo sa dagat. Matay. Nandito na tayo sa rolling section ata. Rolling siya pero pero yung isang roll matarik eh. <laughs> Whew. Gulat ako doon ah. Nasa pagitan tayo ngayon ng mga bundok at dagat. And hindi mo madideny ang ganda ng view dito. Oh, maraming ganito. Maigigsi. Pero makunat. Eto na siya. Andito tayo sa Laiya, Malabrigo, Lobo Road. Itong kalsadang to dumadaan sa southern coastline ng Batangas. Marami siyang magandang view ng dagat. Pero kung tinitingnan namin sa mapa, rolling siya. May ilang mga sections din na ano, matatarik. Kagaya nito. Ayan. <laughs> Tiyaga lang. Kung walang tiyaga, walang nilaga. Sabi nga nila.
Kung naghahanap ka ng definition ng rolling road, perfect example na siguro itong portion na ito ng Laiya Lobo Road. Aahon ka ng matarik, lulusong ka ng matarik. Ilang magkakasunod din na ganito ang na-encounter namin.
Whew, ahon na naman. <laughs> Rinse and repeat. Oh, ito maganda. Ahon na naman. Ito ang proper na ahon talaga. Napaligiran tayo ng bundok at dagat. Grabe. Ganda nung ganda nung kalsada. Tahimik. Tapos pag titingin ka sa kanan mo, makikita mo bundok. Tapos sa kaliwa naman, dagat. Ganda. Sulit ang pagpunta namin dito. Sarap magbike. <laughs> Yan na naman. <laughs> Mamaya.
Mamaya traffic na naman eh.
Pagdating natin sa Batangas City, matraffic na naman yan. <laughs>
Hindi na naman masarap.
Ito na ata yung gravel section na mahaba eh. Woo! Ganda nga eh.
Andito na tayo sa gravel section ng ating ride. Parallel ito sa dalampasigan at may direktang view ng dagat. Medyo matutulis ang gravel dito at masusubukan ang tibay ng iyong gulong. Dahan-dahan na lang kami para iwas butas.
Ito ang talagang mga mountain goat. The real goat.
Magkakatabi yung mga resort dito. Pero kung tutusin, kung pupuntahan mo to, mahirap din ha. Kung sasakyan, four wheels. Ayan no.
Andito na tayo sa tinatawag na Malagundi Point. Ito ay ang nakausling bahagi ng dalampasigan ng Lobo kung saan makikita ang ilang naglalakihang rock formations sa dulo ng mabatong baybayin. Kung mapadaan ka dito, di mo maiiwasang mamangha sa magandang tanawin ng asul na dagat. Sa katunayan, may ilan ding mga grupo ng motorista ang nadatnan namin na galing pa sa iba't ibang lugar. Sa aming pagpunta ay accessible lang ang dagat mula sa tabi ng kalsada. Malakas ang hangin at mga alon. Mukhang may nagkakamping dito mismo sa tabing dagat. Hindi kami sigurado kung pinapayagan ba, pero mayroon din namang mga campsite sa di kalayuan. Relatively speaking, malinis pa ang Malagundi Point at malinaw pa ang dagat. Ngunit hindi rin natin mapagkakaila na may mga naiwang kalat dito, marahil galing sa mga nagkakamping at mga bisita.
Sa ngayon, hindi pa rin talaga ganun ka-accessible yung area na to eh. Pero tingin ko pag nagawa na yung kalsada dito, mas marami nang makakapunta. At siguro, mas magiging mas madumi na siya. Huwag naman sana. So sana mapangalagaan yung ganda ng lugar na to.
Medyo matagal din kaming tumambay sa Malagundi Point. Nakaka-relax kasi ang simoy ng hangin. Pero unti-unti na rin bumababa ang araw kaya kailangan na naming tumuloy. Isa sa mga nagustuhan ko sa portion na ito ng ating ride ay ang gravel roads. Literal na napapagitnaan ka ng bundok at dagat. Maganda ding mag-slow down muna at i-enjoy ang view.
Tama, kaliwa.
Ay, hindi dyan. Di, dito, dito, dito pala. Doon pa pala. <laughs> Matarik to pag aahon na. Maubos ka yan. <laughs> Matarik to, matarik.
Parang biglang, bigla tayo nasa sa ano, San Isidro.
<laughs> San Isidro.
Ubus.
Parang may Pico de Loro dun, oh. Ito, parang Pico de Loro. May monolith. Ano kaya meron sa taas niyan? Maigsi lang yung mga ahon dito. Pero grabe naman. Ang tatarik. Wala talaga masyadong ano, uh, mga sasakyang dumadaan dito. Kasi kung tutuusin, mahirap din eh. Hindi pa kompleto yung daan. So maraming section dito ang ano, gravel. At yung gravel niya, yung matutulis na gravel. Kaya dapat matibay yung gulong mo. Pero may ongoing construction na, nakita namin. Siguro in a year, um, baka tapos na yung project na yun. Siguro mas marami ng ano, daraan dito sa mga kalsadang to.
Kung trip nyo ang gravel, hindi kayo mabibitin dito. May ahon na gravel, may lusong na gravel. May gravel na matulis, at may gravel na smooth.
Oo nga eh.
Dapat lang siguro, akma ang bisikleta na gamit nyo pag pupunta dito. Huwag din kakalimutang magdala ng pang-repair dahil medyo liblib pa ang area na to. Dapat self-sufficient tayo pag magra-ride dito.
Wow. Mga two kilometers Malabrigo. Ito yung Malabrigo Lighthouse na tinatawag.
May shooting dito.
Tayo ng mga puno. Kakagaling lang namin ng Malabrigo Lighthouse. And um, hindi kami masyadong, hindi kami nagpicture at nagvideo uh, doon. Kasi merong karatula na ano eh, bawal mag-shooting at mag-picture daw sa loob na walang pahintulot. And mukhang walang tao, kaya hindi kami makapagpaalam. Pero yung memories ng Malabrigo Lighthouse, nasa isip na lang namin. And matagal-tagal bago mabura yon. Pero syempre kung gagawin nyo tong ruta na to, huminto kayo doon at i-enjoy ang ganda ng ano, uh, Malabrigo Lighthouse. Sa wakas, nasa ano na tayo, uh, maayos na kalsada. And nakakamiss din siya actually. <laughs> Ang tagal naming nababad sa ano, sa mga gravel at malubak na ano, kalsada. Medyo ginugutom na ulit tayo. So kakain muna tayo sa um, sentro ng Lobo. Siguro few kilometers away pa. Tingin ko gagabihin na kami bago <laughs> makabalik sa Batangas. Pero okay lang. Nandito tayo sa poblasyon ng Lobo. And tanggap na namin na ano, <laughs> abutan talaga kami ng dilim. So meron pa kaming forty kilometers papunta sa ano, sa Batangas City. And meron pang mga ahon, especially dun sa ahon sa ano, uh, Montemaria mamaya. So siguro hindi na na plan, un, ang initial plan namin, papasok pa kami sa Montemaria, pero um, tingin ko hindi na siguro. Tingnan na lang natin kung um, ano yung maabutan mamaya.
Wow. Pero in fairness, kung aabutan ka lang rin ng gabi, siguro yung best place para maabutan ka ng sunset sa tabing dagat. Ganda, ang ganda ng view.
Tinabi na naman.
Ride safe! Ginabi na rin kayo. <laughs> Ingat! twenty-five kilometers. <laughs> Layo pa. Siguro mahigit one hour pa. Kasi may ahon pa mamaya sa ano, ah, Montemaria. Ito na yun. Ito na yung ahon sa Montemaria. More or less three kilometers. Pero somewhere sa gitna, umaabot ng eleven percent yung gradient. Siguro higit pa at some point. Pero malapit na tayo. <laughs> Tiyaga-tiyaga. Medyo overtime na tayo. <laughs> Ayan siya. Si Mama Mary. Okay. Time check. Um, seven P M seven oh eight P M. Um, siguro hindi na kami papasok. <laughs> Medyo ano na kami, uh, pagod na. And tingin ko dahil gabi na, um, hindi rin kami masyadong makakapag-picture ng maganda sa loob.
So, eighteen kilometers pa papunta sa ano, Batangas City, sa starting point natin. Pero tingin ko dito na natin tatapusin yung video kasi uh, madilim na rin at mahirap na mag-video. So again, Happy New Year sa inyo and kita-kits na lang next time. Power grid. Ooh, full circle.